Welcome back again, mga sir, this is O_X. So for today's video, most frequently asked question tayo. The more magnet ba sa speakers is mas malakas ba yung tunog? Siguro no. <laughs> Adding more magnets or layers ng magnet sa ating speakers will only increase its power capacity or yung power handling niya. In short, more wattage yung makakaya or marireceive ng ating speakers. So yung purpose ng magnet sa ating speakers, yan po nag-create ng magnetic field para mag interact sa ating voice coil and then syempre pinapagalaw niya yung cone, magpo-produce ito ng sound. Ito na mag-epekto yung tinatawag natin na the more the magnets or the stronger the magnetic field, mas efficient yung speakers natin and can produce a better sound quality. Hindi naman pwedeng pan-display lang yung mga layers-layers ng magnets yan and then dagdag pasakit or pahirap sa mga bumubuhat na crew natin. Kasi we already have 4 to 5 layers ng magnet, which is almost 65 kilos plus na. Kaya sobrang bigat na yung mga speakers ngayon. Yung purpose talaga ng mga manufacturers na bakit dinagdagan nila ng more layers or stronger magnets yung speakers natin is for increasing its power capacity or power handling. Kaya pansin natin, the more magnets ng speakers natin is mas maraming zero or wattage or yung rating niya. For example, mga 10,000 watts or more na yung mga wattage na makakahandle niya. Pero yung downside lang yan is kung more wattage naman yung speakers mo, kailangan mo naman ng mga halimaw na amp, mga kabaong na amplifiers, na power amplifiers, mapadrive mo yung ganyang klaseng speakers. Kasi which requires more power para mapapatulak kasi yung voice coil niyan is sobrang tigas niyan paggalawin kasi mas malakas yung magnetic field ng speakers na yan. Another reason kung bakit bigger or larger yung mga magnets ng mga ganyang klaseng speaker, tawag natin parang play ng isang speakers, the more or the stronger the magnetic field, mas maganda yung hatak or galaw ng voice coil natin. For example, sa mga very low frequencies, mas maganda yung vibration niya or mas maganda yung hatak niya. Mas efficient sa yan sa mga subwoofers or mga ginagamit natin. For example, mga bottle speakers niya, kaya mas malaki yung mga magnet na yan kasi mas maganda yung hatak. For example, sa mga kicks na yan, mas maganda yung galaw niya. So mas maganda yung hampas ng cone. The more or stronger ng magnet sa ating speakers, mas maganda yung magnetic field na mapoproduce nito, which also create higher efficiency sa mga ganyang klaseng speaker. And then, optimize ito sa in playing deeper or lower bass frequencies. And then, syempre, better performance in all power levels.